Hello guys, good morning po. Nandito ako sa top, kahaba ng top ng labas ng Manila Lunita guys. So nandito naman ako, update naman, i-update ko kayo dito sa rehabilitasyon ng Lunita guys. Ayan oh. So tinaasan na nila guys, binago na nila. Dati may karagatan ito. May dating karagatan, ngayon ginawang Lunita. So may dating pasyalan to dito guys na may tubig, may fountain. So ganito na guys ang gawa na guys, wala na, binakbak nila yung dating may tubig na fountain. So ito na guys, ganda na tingnan, pero hindi pa totally talaga tapos. So yan guys, tinigil muna nila yung paggawa nila. So dapat ano, hindi natin alam kung kailan nila gagawin nila uli ito. So yun guys, dito tayo sa ano, update ko kayo. So comment lang kayo guys. So mahigit isang taon na ito, hindi pa tapos. So wala na yung laki ng estatwa na si ano guys, sino ba yun? Si Magellan ba yun? Ang laki ng estatwa sa gitna, nawala na. So ganito na ang ganap dito sa progress dito sa ano guys, sa Lunita, sa may dating pasyalan. So ganun pa man, hindi tayo muna makapasok dito, muna tayo sa labas. So welcome to my YouTube channel ko, Caloy Duarte. So huwag niyong kalimutan guys, Caloy Duarte, sa aking mapadaan guys sa aking YouTube channel, Caloy Duarte. So i-upload ko kayo pa. I-upload ko ito sa ating so mayroon palang gumagawa doon guys, doon sa dulo. Pasensya na po, di ko kayo madaanan ng drone. So wala pa kasi akong drone guys. So mayroong gumagawa guys, may nakikita tayo na bako. Yung kulay dilaw doon po sa ano, sa dulo. So may kahit papaano may nakikita na tayo na may gumagawa na bako doon sa loob. Ayan oh. So yung may bako dyan, may gumagawa guys. Pero isa lang gumagawa guys. So dito talaga sa harapan na tinubuan ng talahib. So abangan lang natin, napakabagal ang gawa ng Gawa ng Lunita. So hindi pa ito tapos totally. So abangan na lang natin guys. So alam nyo na guys na pag sa gobyerno napakabagal ang gawa. Depende sa gawa nila guys, di natin alam kung anong bakit napakabagal ito. So guys, at least na update ko rin kayo. So ano ito kasi tinaasan na to guys kasi palubog na dito na sa Manila. Mababa na ang lugar dito, lalo na dito sa sentro ng Manila, dito sa City Hall. Napakababa guys. So ang ginawa nila, tinaasan naman nila. So ang sapa hindi nila inuuna ginagawa, di nila hinukay. Ang kalsada lang ang ginagawa nila guys. So yan, kayo na maghusga kung bakit nagkaganito na bumaba ang ating kalupaan. So yan, so okay naman. So kaya lang ang tagal dito sa labas. Dati entrance dito, wala na, sarado pa. So abangan natin guys. Ayan oh, napakaganda na tingnan. Ganito lagi ang ganap. So tuwing Sabado dito guys, dumadaan. So nakikita naman natin. So may gumagawa, pailan-ilan lang. So napakabagal talaga ang gawa. So kaya matagal ang matapos ang paggagawa dito sa Lunita guys. So abangan na lang natin, test-test na lang guys. At least may nakikita pa rin na tayo na may gumagawa. Ayan oh, napaka paganda ng paganda o pa-improve ng pa-improve. Nasa Kamaynilaan. So walang katapusan ang paggawa dito sa Lunita kasi mababa na ang lugar na ito. So kaya ang ginawa nila, tinaasan na naman guys. Ayan guys. Ayan oh. So hindi ko muna, sinsya na po kayo, hindi ko muna kayo maikot doon sa unahan o sa loob. So dito ko lang po kayo na ina-update di sa may labas ng Lunita. So wala na tayo, wala nang laki ng pinagbago dito guys. So wala pang daanan dito sa entrance. So hindi natin alam kung anong gagawin nila dito sa harapan ng Lunita. So sa loob guys, may progress na may nagagawa na. So ganda na tingnan.
So yung ang problema dito, kung dito ba ay balik ba dito yung gate 1 o gate 2, palabasan sa kapasukan. Di natin alam o kailan nila gagawin dito. So abangan na lang natin guys, mga kababayan ko. So yan, so at least mayroon pa rin na nag-update sa ganap dito sa Lunita. So yan oh. Kita niyo naman guys. Ayan. So dito sa kahabaan ng Lunita sa may top. So maraming mga motorista, mga jeep, mga modernization dito dumadaan. So sa mga kababayan natin na napanood dito, kung mapanood nila ito, so maalala nila nito dito sa Lunita. So ilang dekada nito na kung sinong nakapunta dito sa Lunita, maalala nila no, kung makita nila ito, Lunita. Laki ng pinagbago guys. Tumaas na ang lugar dito. Hindi na dati na medyo malubog, medyo lubog na ang kalupaan. Medyo ngayon guys, tinaasan na nila, tinambakan na ng lupa. So mataas na siya kahit papaano. So kasi mababa na nga dito ang lugar dito sa Manila, palubog ng palubog. So ang ginawa nila, tinaasan na guys. So mataas na ang lugar nito guys. Siguro 6 feet ang 6 ang taas ang ano sukat ang tinaas dito guys. So yan ah. So napakaganda pa rin. So hindi na lang alam natin guys, napakabagal ang gawa. So hindi pa tapos totally talaga ito. Ayan oh. So abangan na lang natin guys. So yan oh.
So yun guys, dito lang po ang video. Maraming salamat po. So huwag niyong kalimutan, paki-subscribe, support, at pakipindot na rin ang subscriber para updated kayo sa aking mga video, pati ang notification para updated ka sa sunod sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat at ingat po kayo.